Buenos dias mga kasangkayan, maligayang pagbabalik sa aking munting channel, JB BALDOMERO Vlog. And it's all about HVAC system, mga unit at mga instrumento. Pero bago yan, pagkatapos muna ng isang maiksing intro.
For today's video mga boss, pag-usapan natin ang FCU o fan coil unit. About sa installation. At ang kanyang basic principles. Una, ano nga ba ang fan coil unit? Ang fan coil unit ay isang bahagi ng HVAC system na ginagamit para magbigay ng lamig o init sa isang partikular ng lugar, maaring sa isang kwarto o isang zone. Para mas madali maintindihan, ang fan ay umiihip ng hangin at ang coil dito dumadaan ang lamig o mainit na tubig na nagmula sa chiller o boiler. Ang fan coil unit ay lumalabas ang lamig o mainit na hangin papasok sa kwarto. Ang fan coil unit ginagamit sa mga hotel rooms, offices, condominium, mga maliit hanggang medium na space. Sa mga ganitong espasyo, bakit nga ba fan coil ang ginagamit kung meron namang split type air conditioner? Ang reason, una, mas mura ang i-maintain, tahimik at pwede sa bawat kwarto, at may sariling control ito ay ang thermostat. Dito muna tayo sa mga individual na maaring mag-install ng mga ganitong unit sa construction site before tayo mag-proceed sa fan coil basic principles. Una, HVAC technician, sila ang naglalagay ng unit. Pangalawa, pipe fitter, nagkakabit ng tubo papunta sa FCU. Bago tayo mapunta kung saan ang pagkakabit. Tubo ang ibig kong sabihin na kinakabit, hindi yang nasa isip mo. Masyado kang pala desisyon. Ang basic principles ng fan coil unit ay heat exchange. Sa pamamagitan ng hangin at tubig sa loob ng coil. Paano ito gumagana? Simple lang. Una, coil, dito dumadaloy ang malamig o mainit na tubig. Pangalawa, fan, humihigop ng hangin papunta sa coil. Pangatlo, heat exchange, kapag malamig ang tubig sa coil, nilalamig ang hangin. Kapag mainit ang tubig sa coil, uminit ang hangin. At pang-apat, pinalalabas ang conditioned air, ibig sabihin ang hangin na dumaan sa coil ay magiging malamig o mainit ang ibinubuga pabalik sa isang kwarto. Ang fan coil unit ay may iba't ibang instrumento o components na bawat isa ay may partikular na function. Narito ang pinakakaraniwan at purpose nila. Thermostat o temperature controller. Ang function, kinukontrol ang set temperature ng isang silid. Nagbibigay ng signal kung kailan dapat umandar o huminto ang fan control valve. Motorized valve or control valve. Binubuksan o sinasara ang daloy ng chilled water papunta sa coil. Ito ang nagkokontrol ng temperatura na ibinibigay ng FCU ayon sa command ng thermostat.
Fan motor. Nagpapaikot ng fan. Ang naghihigop ng hangin at nagbubuga ng malamig o mainit na hangin palabas. Fan or blower wheel. Aktual na umiihip ng hangin papunta sa coil. Sinisiguro na may sapat na airflow para maganap ang heat exchange. Ang FCU coil ay isang heat exchanger na binubuo ng copper tubes, dito dumadaloy ang chilled water. Ang aluminum fins naman para mas mabilis ang heat transfer. Ito ang dahilan kung bakit lumalamig o umiinit ang hangin na binubuga ng FCU. Paano nga ba ang pamamaraan o isang proseso kung bakit o paano gumagana ang unit? In short explanation mga boss. Una, umiikot ang chilled water sa loob ng copper tubes ng coil. Pangalawa, tumatagos ang hangin sa aluminum fins habang pinapaikot ng fan. Pangatlo, habang dumadaan ang hangin sa fins, nahahatak ang init o nabibigyan ng init ang hangin, depende sa system cooling man yan o heating. Panghuli, lumalabas ang malamig o mainit na hangin papunta sa isang silid. Maidagdag ko lang may dalawang uri ng fan coil unit. Una, ito ay cooling coil kung saan dito dumadaloy ang chilled water, ito ay malamig. Pangalawa, heating coil, ito naman ay nakadepende kung may heating system ang struktura, dito dumadaloy ang hot water o pampainit ng hangin. Short recap lang mga boss kung saan ginagamit ang FCU or fan coil unit, ito ay sa mga hotels, offices, apartments at commercial buildings. Ito ang pangunahing unit na dahil sa FCU dito nagaganap ang heat exchange process. Conclusion sa ating video ang tamang proseso at sistema ng paggalaw ng fan coil unit para maging maayos ang operasyon nito. Mahalaga ang tamang proseso at pagkasunod-sunod ng bawat paggalaw. Una, tamang pagkakabit ng coil. Pangalawa, maayos na piping connection. Pangatlo, tamang pag-install ng fan motor. Pang-apat, pagkabit ng motorized valve. Panglima, pag-install ng thermostat o controller. Pang-anim, tamang airflow at pagsuri kung may tagas ang joints at panghuli ang final testing and commissioning para tiyakin na gumagana ang buong unit. Ito ay ayon sa pagkasunod-sunod: fan speed, water flow, control valve operation, thermostat response, at heat or cool performance.
Bueno mga kasangkay, hanggang dito na lang. Pero kung interesado ka sa mga ganitong content, pa-click naman ang subscribe button para sa susunod na video ay magkaroon tayo ng koneksyon. Sa muli, maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Gracias. Adios.